Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay red, simbolo ng lakas at tapang na kailangan mo upang harapin ang mga hamon. Ang mga numero number 5 at number 12 ang magdadala ng dagdag na enerhiya at balanse sa iyong mga desisyon. Gamitin ang kulay at mga numero na ito upang makamit ang tagumpay sa mga plano ngayong araw. Taurus, ang kulay green ang magbibigay sa iyo ng sigla at kasiguruhan na angkop para sa mga usaping may kinalaman sa pera at pamilya. Ang mga numero number 3 at number 8 ay magdadala ng swerte sa iyong pinansyal na gawain at pagbibigay desisyon. Gamitin ang gabay na ito upang manatiling maayos at produktibo. Gemini, ang kulay blue ang maghahatid ng linaw at positibong enerhiya para sa komunikasyon. Ang mga numero number 7 at number 14 ang magpapalakas sa iyong kakayahan sa pakikipag-usap at pagbuo ng mga koneksyon. Pair alin ang talas ng iyong isipan sa bawat gawain. Cancer, ang kulay white ang magdadala ng kapayapaan sa iyong tahanan at relasyon. Ang mga numero number 2 at number 9 ang maghahatid ng pagkakataon sa pagkakasundo at maayos na takbo ng mga gawain. Gamitin ang araw na ito para maglaan ng oras sa mahalagang usapan. Leo, ang kulay gold ay simbolo ng tagumpay at sigla na magpapasigla sa iyong araw. Ang mga numero number 6 at number 10 ang magiging susi sa mga oportunidad at tagumpay sa trabaho. Panatilihin ang iyong positibong pananaw at huwag magpatinag sa mga hamon. Virgo, ang kulay green ang magbibigay ng tibay at disiplina sa iyong mga plano. Ang mga numero number 4 at number 11 ang magpapalakas sa iyong determinasyon upang matapos ang mga gawain. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang iyong mga layunin. Libra, ang kulay pink ang magdadala ng balanse at positibong damdamin sa iyong relasyon. Ang mga numero number 1 at number 13 ay magbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid mo. Maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay ngayong araw.
Scorpio, ang kulay red ang magdadala ng proteksyon at lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok. Ang mga numero number 9 at number 16 ang magdadala ng tagumpay sa mga plano mo. Magtiwala sa iyong sarili at ituloy ang mga naumpisahan. Sagittarius, ang kulay yellow ay magdadala ng inspirasyon at kaligayahan sa iyong araw. Ang mga numero number 7 at number 19 ang maghahatid ng positibong resulta sa iyong mga proyekto at plano. Samantalahin ang enerhiyang dala ng araw na ito upang magtagumpay. Capricorn, ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kaayusan at praktikalidad sa iyong mga plano. Ang mga numero number 3 at number 15 ang magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon at trabaho. Manatiling maingat at organisado sa mga gagawin ngayong araw.
Aquarius. Ang kulay lavender ang magdadala ng inspirasyon at ideya sa iyong araw. Ang mga numero number 5 at number 12 ang magpapalakas ng iyong kakayahang mag-isip ng malikhaing solusyon sa mga problema. Gamitin ang pagkakataon upang magplano ng maayos para sa hinaharap.
Pisces, ang kulay blue ang magbibigay ng aliwalas at inspirasyon sa iyong araw. Ang mga numero number 2 at number 8 ang maghahatid ng swerte sa iyong mga proyekto at desisyon. Ilaan ang araw na ito sa pagpapalakas ng iyong mga koneksyon at pagkakaroon ng oras para sa sarili.